Sa malawak na palayan sa bayan ng Oas, Albay, natagpuan ang isang dalagitang may kapansanan at wala ng buhay. Ginahasa muna umano ang biktima bago siya patayin. Sino ang natagpuang biktima at sino ang mga salarin sa karumal-dumal na krimen na ito? Magandang hapon. Ako si Nomer Corporal at ito ang Lambat!
Sir, nakita ko po yung patay po. Dito po, oh.
Saan banda?
Ito po, ma'am.
Ikalabing pito ng Hunyo, nang matagpuan ang katawan ni Arlene Ortiz, twenty-eight anyos na residente ng Barangay Mapurong, Oas, Albay, na wala ng buhay. Ayon sa inisyal na investigasyon ng otoridad, sinundan umano si Arlene ng dalawang lalaki habang siya ay papauwi sa kanilang bahay.
Nag-ano sila na sundan natin ngaya kasi may pera yon. Kasi si victim po, siya dyan palagi sa ano, seven eleven.
Pen, ma'am.
Nag-ano po siya, parking girl po siya, opo.
Attendant, ma'am.
Dyan siya palagi.
Ayon sa investigasyon, nang umalis na si Arlene sa lugar kung saan siya nagtatrabaho bilang parking attendant, ay dito na siya sinundan ng dalawang sospek. Sa kuha ng C C T V camera, makikita pang naglalakad ang biktima hanggang sa huminto ito at kinuha ang pera sa bag para bilangin. Makalipas ang ilang minuto, makikita rin ang pag-upo ng dalawang sospek sa gilid ng kalsada hanggang sa tumayo ito at dali-daling sinundan ang biktima. Napag-alaman din na nilibre pa ng biktima ang mga ito ng soft drinks at yosi sa isang tindahan. At nang makaalis na si Arlene, ay sinundan pa ito ng dalawang sospek.
Nang makakuha na raw ng tiyempo ang dalawa sa madilim na bahagi ng Barangay Balogo, dito na raw umano nila isinagawa ang krimen.
Nung andun na daw sila sa madilim na lugar, malapit na sa crime scene, bigla na lang daw sinuntok ni legal age si victim hmm. sa tiyan, sinikmuraan. Tapos, yun nga, ang nauna daw na ng rape kay victim si minor.
Ma'am, ah, saan daw po nakita yung biktima and kamusta yung kalagayan ng biktima?
Dito namin nakuha, nakita yung biktima. Pagdating na pagdating namin, dito namin siya nakita. And then, natatakpan na po siya ng dahon ng saging kasi nga po wala po siyang saplot pambaba, nakabukaka.
Mm. Mm.
Kaya yung mga nauna ditong nakakita, tinakpan na muna siya ng saging.
Mm. Nung mang Dito mismo sa kinatatayuan ko nangyari ang kalunos-lunos na sinapit ng biktima, kung saan may distansya ito sa main road ng lugar. Madilim rin nang mangyari ang krimen at may distansya ang mga kabayan sa lugar kaya walang nakakita sa insidente. Sino ang mga nasa likod ng karumal-dumal na krimen na ito? Sa patuloy na pagsasagawa ng investigasyon ng otoridad, lumalabas na ginahasa ang biktima. Nakita rin ang mga pasasaleeg ng biktima na indikasyon na siya ay sinakal hanggang siya ay mawala ng buhay.
Strangulation, um, maadami niyang hematoma, tapos positive po sa rape, um, malalata, ang dami niyang sinuntukan po sa thigh, sa, sa tiyan.
Pinuntahan din namin si Lola Vilma Almonte, ang tumatayong guardian ng biktima. Kwento niya sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co, mabait, mapagmahal, at masipag ang kanyang apo na si Arlene.
Naglilinis siya diyan, tapos yung ano, nag inaayos niya yung gamit niya, nag-aano rin dito, naglilinis dito. Kaya yun din ang alala ko sa kanya dahil siya lahat ang umaano rito.
Ang sipag-sipag ng apo ko.
Marami pa raw sanang plano ang kanyang apo na si Arlene. Kaya laking gulat niya na umabot sa kanya ang balita na wala na ang kanyang apo.
Hindi ko na iniisip yun eh. Kung isipin ko yun, wala.
Kung nga, hindi ako makatulog noon. Eh, sabi niya magaganyan daw siya. Dito nga, sabi ko, "Wag na," sabi ko sa kanya. "Pag ako na wala na," sabi ko, "dito ka na lang," sabi ko, "sa bahay. Wala na rin," sabi ko, "tsaka matanda na ako," sabi ko gano'n sa kanya. Sabi ko, "Huwag kang uuwi ng gabi na," sabi ko, "dahil maraming mga ganyan diyan," sabi ko, "na ibinugbog ka tapos pinatay ka, itapon ka," sabi ko. "Ah, lalala," sabi niya sa akin. "Bahala ka," sabi ko naman ganoon.
Bakanting lote doon na kalatong ano pa rin.
Ang nakakita sa bangkay ni Arlene, ang barangay kagawad na si Juvenal Mirabueno.
Hindi pa namin nagagawa niya. Wait namin. Yung
Ayon sa kanya, agad niyang ipinaabot ito sa Oas Municipal Police Station.
Hindi namin alam na ganun pala yun. Pinag-rape niya pala yun. Hindi nga namin na naalaman noon na rape talaga. Akala nga namin, itinapon lang doon.
Naku, Diyos ko, patay nga. Kailangan malaman to ng mga pulis.
Ayon sa naging autopsy report ng P N P, pinahirapan muna ang biktima bago siya tuluyang patayin.
Nung na-rape na, pinagsusuntok ulit ni L H, pinagtatadyakan. Pagkatapos, hindi pa nakontento, inikot yung liig.
Kuya, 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 huwag na! Tara na, baka madakip pa tayo.
Gusto pa daw pugutan ng ulo kasi para ang sarap daw sa pakiramdam na nakapatay.
Kaya sigaw ni Lola Vilma, hustisya para sa kanyang apo.
Hindi na lang nila binuhay, hindi na nga marunong magsalita, pinatay pa nila.
Dahil na rin sa mga nakalap na ebidensya at pagkakakilanlan ng mga sospek, agad silang nagsagawa ng manhunt operation na pinangunahan ni Police Colonel Julius Añonuevo, ang Provincial Director ng Albay Police Provincial Office, kasama ang Oas M P S. Nadakip ang katorse anyos na sospek habang nakatakbo naman ang kanyang pinsan na si John Paul Salgo, labing-walo anyos, na pawang mga residente ng Barangay Napo, Polangui, Albay.
Yung araw din po yun, nakapag-conclude po kami kasi sila yung last man na nakasama ng, na nakita namin sa C C T V na kasama ng dalawang lalaki. At aside from that, putikan yung mga paa ng lalaki tubad dun sa C C T V right after the incident na.
Ngunit kalaunay sumuko rin si John Paul sa otoridad.
Nung pakahuli ma'am sa dalawang suspect, ano inamin na daw nila yung uh,
Agad-agad po nilang inamin. Inamin po ng minor, nung gabi agad na yon, nung paghahuli namin, kumuha kami ng media, ng barangay council, representative, sa pag-amin niya. Silang dalawa ang pumatay.
Napag-alaman din ng P N P na iba't ibang uri pala ng panggugulo sa kanilang barangay ang kinasasangkutan ng dalawang sospek.
Itong minor, mahilig na itong mantrip, lalo sa mga kapwa niya kabataan doon sa, ano po.
uh, mm.
Ang dami na rin niyang record. Kaya pagpasok sa bahay, pagnanakaw.
Kasong rape with homicide ang isinampa sa labing-walo anyos na si John Paul, habang ang kanya namang kasamang minor de edad ay nasa pangangalaga na ng D S W D. Para naman kay Lola Vilma, para siyang nabunutan ng malaking tinik dahil sa pagkakadakip ng dalawang sospek. Mananatili pa rin daw sa kanya ang mga masasayang alaala na iniwan ng kanyang apo noong ito ay nabubuhay pa. Dahil sa insidente, panawagan ng otoridad sa mga magulang na laging bantayan ang kanilang mga anak upang hindi mabiktima ng mga mapang-abusong tao. Sa ngalan ng aming programang Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co, ako si Nomer Corporal at ito ang Lambat!